Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Kinaumagahan din noon ay kumuha ako ng isa sa aming kababaryo upang upahang maglinis sa libingan nila lolo at lola gamit ang perang ibinigay sa akin noon ni Don Miguel ay naging maayos at malinis ang kanilang mga puntod. At maging ang paligid noon, pinapinturahan ko na rin yon kay Mang Dani. Kasunod ay pumunta ako sa aming mismong bayan upang maghanap ng mga ibinibintang pwesto roon. Sa kabutihang palad ay ako'y nagtagumpay. Nakahanap ako ng pwesto at nagkataon pang malapit lamang yon sa aming merkado o sa aming mismong palengke. At dahil sa yon ay sa palengke o nasa mismong bayan, kung kaya't matao sa lugar na yon, walang ibang laman ng isip ko noon kundi puro positibong ako'y magtatagumpay sa aking planong magkaroon muli ng isang pag-aaring panaderya. Matapos kong maayos ang titulo ng pwesto at mabayaran yon sa may-ari noon, ay ang kasunod kong ginawa ay naghanap ako ng mga kasangkapan o kagamitan na maaaring gamitin sa aking panaderya. Nagtataka lamang ako noon, Sir Jess, dahil lahat ng aking kinakailangan ay mabilis ko lamang na nahahanap hanggang sa ako'y magkaroon na nga ng isang panaderya at dinagsayon ng mga mamimili. Katuwang ko si Pinsang Teroy at iba pa sa aming mga kakilala sa aming baryoy ay naging mabilis ang tagumpay o pag-unlad ng aking panaderya hanggang sa ito'y kumalat at nagkaroon ng iba pang sangay. Lumaki ang perang ibinigay sa akin noon ni Don Miguel hanggang sa napag-isipan ko nang kumuha ng maraming mga tauhan, mga panadero, mga helper, tindera at mga katiwala sa bawat branches ko noon na nasa aming mismong probinsya. At katulad ng aking ipinangako sa aking sarili ay hindi ko na binalikan pa at akin ang inilibing sa hukay ang dati kong masamang pagkataong nalulong. Nalulong sa masamang bisyo at nagkaroon ng masamang ugali.
Minahal ko't inalagaan ko ng nag-iisa ang aking negosyo, lalo na ang aking mga tauhan. Hindi katulong, hindi empleyado ang turing ko sa kanila, kundi isa ng kapamilya. At ang labis kong ipinagpapasalamat noon sa Panginoon dahil lahat ng aking mga tauhay naging tapat, hindi lamang sa kani-kanilang mga trabaho, kundi maging sa akin. Maayos ang pasahod, nasa tama ang oras ng kanilang pahinga at ang pagkain. Lahat ng mga perang ipon ko't tinutubo ng aking panaderya'y ibinabangko ko. At ang pangalan ng aking panaderya'y nakapangalan sa pinagsama at pinaiksing pangalan ng aking asawang si Biron at ng aming anak na si Brando. Hindi rin ako kailanman natukso o naghanap ng ibang babaeng ipapalit sa aking asawa dahil
Biron, asawa ko, kung nasaan man kayo ng ating anak na si Brando, pagkatandaan niyo ito. Mahal na mahal ko kayo at nakahanda akong maghintay sa inyo. Mahal na mahal ko kayong dalawa.
Ang sabi ko sa aking sarili habang ako nooy nasa loob ng malaking simbahan na nasa aming mismong bayan. Yun kasi ang palagi kong ginagawa. Pumupunta akong simbahan at nagdarasal doon, nagpapasalamat sa mga biyayang aking natamo at upang aking ipanalangin sa nasa itaas ang aking buong pusong pagmamahal sa aking pamilya. Sa paglipas ng mga panahon, nagkakaedad na ako noon, Sir Jess. Ngunit wala pa ring anak at asawang dumating sa aking buhay. Ganoon pa may, ni minsan ay hindi ako sumuko. Sa halip ay,
hanggat ako'y nabubuhay at humihinga, ay hindi ako mawawalan ng pag-asa na muli ko kayong makita, anak at asawa ko, Verona. Nasasabik na ako sa inyo.
Ginugol ko ang aking panahon at oras sa mga taong totoong nakakaranas ng matinding kahirapan sa buhay. Nagdodonasyon ako noon, Sir Jess, gamit ang aking pera sa mga taong may kapansanan, lalo na sa mga matatandang may mga sakit. Nagkakawang gawa ako at nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga batang nasa ampunan, sa mga matatandang nasa home for the aged o lugar ng mga matatandang inabandona ng kanilang mga anak upang mag-abot ng tulong sa kanila sa pamamagitan ng mga namamahala doon.
Hindi ako nagdamot sa mga taong lumalapit sa akin isang araw noon at nataong araw ng linggo ng madaling araw habang ako'y nakaupo sa upuang nasa harapan ng mesang nasa aking panaderyay na siyang aking pinakaunang bakery. Nakalagay na sa aking mata ang aking salaming may grado at abala ako sa pagsusukli sa mga perang bayad ng aming mga customer na nooy makikita ng nagsisiksikan sa aking tindahan. Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang na merong humintong mamahalin at sikat na kulay puting van sa labas o mismong harapan ng aking bakery. Ilang sandali pa'y meron akong nakitang bumaba. Ng pagkakataong yon ay may kakaiba na akong nararamdaman sa kaibuturan ng aking pagkatao habang mariin kong pinagmamasdan ang nooy papalabas sa nasabing van. Naging mabilis na ang pagkalabog ng aking dibdib at parang may nag-uutos sa aking ihakbang ko ang aking mga paa at lumapit sa nasabing sasakyan. Tinawag ko ang aking tindera at sinabi ko sa kanyang siya na muna ang pumuesto sa kaha. Mabilis naman itong tumugon at pagkatapos ay tumayo ako. Lumabas ng aking panaderya. Isang matandang lalaki at babae ang nakita kong bumaba sa nasabing van. Kutis mayaman ang mga ito at magagara ang suot nilang mga kasuotan. Ganoon din ang isang ginang na halos kaidaran ko lang at may kasama itong dalawang isang dalagita at isang binatilyo. At ang dalawang huling nakita kong bumaba sa nasabing van ay ang isang lalaking nasa edad 30 years old pataas at isang babaeng maputi at maganda. Kumalabog na ng husto ang aking dibdib at nakakaramdam na ako noon ng pinaghalong hiya at matinding pagkasabik sa aking sarili dahil nakikilala ko na kung sino sila. Hindi ako maaaring magkamali, Sir Jess, dahil sila ay ang aking mga biyanan at ang asawa kong si Beron.
Papa, Mama, Beron, kayo.
Ang nauutal at naluluhang tanong ko sa kanila ng mga pagkakataong yon kung saan sila ay nasa aking harapan na.
Kumusta ka na anak, Dante?
Nakikiramay kami sa pagkawala ng iyong lolo at lola. Anak Dante, patawarin mo kami kung pinilit naming ilayo sa iyo si Veron. Masyado lamang kaming nag-alala at natakot na baka mapahamak siya sa iyo.
Ang dinig kong sabi sa akin ng aking biyanang lalaki, at doon ay hindi ko na nga napigilan pa ang aking emosyong nararamdaman dahil tuluyan na ngang pumatak ang aking mga naipong mga luha sa aking mga mata. Buong higpit akong niyakap ng nooy umiiyak na aking asawang si Veron, at ganoon din ang ginawa ko sa kanya. At doon ko nalamang ang dalawang huling bumaba ng van at may kasamang dalawang dalagita at binata ay ang aking anak na si Brando na isa na palang engineer at ang kanyang asawa o ang aking manugang na isa namang teacher. Ang dalawang batay ay ang aking mga apo. Ang bilis ng takbo ng panahon, Sir Jess. Matagal na akong nangulila sa aking pamilya, ngunit nagbungang lahat ang aking matyagang paghihintay sa kanila. Niyakap naming lahat ang isa't isa at paulit-ulit kaming humingi ng patawad sa aming mga naging maling desisyon, lalong-lalo na ang aking mga nagawang kasalanan sa aking pamilya.
Pinatunayan mo ang iyong totoong pagbabago, Dante. Nagawa mong umasenso kahit wala kang tangang mutya o pampaswerte sa iyong negosyo. At higit sa lahat, nagawa mong ibalik ang totoong pagkataong meron ka. Tama yan, anak, dahil ang totoong mutya ay nasa atin din. Tayo ang gumagawa ng swerte para sa ating mga buhay.
Ang sabi pa sa akin ng aking biyanang lalaki ng mismong pagkakataong yun habang kaming lahat ay nasa aking mismong tahanan. Nabanggit din sa akin ng aking biyanang lalaki ang hiwaga o dahilan kung bakit nawalang kusa ang mutyang bato sa kanyang kinalalagyan noong iyon ay nasa aking pag-iingat. Ayon sa kanya'y,
Dante, kusang natutunaw o nawawala ang mutyang batong iyon na galing sa loob ng kawayan kapag ka ang taong nag-aalaga sa kanya'y may hindi magandang ginagawa sa kanyang buhay, lalo na sa kanyang pamilya. Hindi ko sa iyo sinabi yun noon dahil hindi ko akalaing magbabago ka ng iyong pag-uugali.
Kabaliktaran pala ang mangyayari sa aking buhay. Sa oras na ginamit ko sa masama ang mutyang galing sa loob ng kawayan, ito'y mawawalang kusa o malulusaw at masisira pa ang aking buhay at ang aking pamilya.
At ang tungkol sa taong si Don Miguel ay sa mismong biyanang lalaki ko rin nalaman ang lahat tungkol sa kanya. Si Don Miguel ay isa sa kanyang matalik na kaibigan, kaya naman ay ganoon na lamang ang labis-labis na pagrespeto sa kanya ni Don Miguel. At pati ako ay nagawa niyang tulungan para muling makabangon at magbagong buhay.
Dante anak, ang sino mang taong may tangang mutya galing sa kawayan ay irerespeto siya. Titingalain ng sino mang mga taong nasa kanyang paligid dahil ang katulad niya isang puno ng kawayang hindi kayang pigilan ang kanyang paghaba at pagtaas. Ngunit ganoon pa may, gaano man siya kataas, ay nagagawa pa rin niyang yumuko sa lupa. Mangyayari lamang yun, Dante, o irerespeto ka lang ng mga taong nasa paligid mo kung ikaw ay nananatiling isang mabuting tao.
Dagdag pang sabi sa akin ng aking biyanan, muling nabuo ang aking pamilya, Sir Jess. At bumawi ako sa lahat ng aking mga pagkukulang sa aking pamilya. Namuhay kaming tahimik at hindi nagsasawang tumutulong sa aming kapwa nang walang anumang kapalit. Matanda na ako o kaming mag-asawa sa ngayon, Sir Jess. Pero walang palya naming ginagabayan ang aming mga anak at maging ang aming mga apo sa tamang landas upang hindi sila matulad sa aking mga maling ginawa noon.
Maraming maraming salamat, Sir Jess, sa inyo pong ginawang pagsasaere ng kwento ng aming buhay. Masaya ako't kahit papaano'y napapakinggan ito ng inyo pong mga subscribers. Nawa po'y kapulutan ng aral ang aking naging buhay. Matuto sana tayong magpigil at kumontrol ng ating mga sarili, lalo na sa ating mga bisyo. Huwag magtitiwala basta-basta, lalong-lalo na kung ikaw ay hinihikayat nila sa masama. Higit po sa lahat, ang dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang ating mga sariling pamilya. Magsumikap para sa kinabukasan ng ating mga anak. Salamat pong muli, Sir Jess, at magandang araw po sa inyong lahat.
Tunay nga, at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nagaganap at nangyayaring kailanmay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay at pakikinig. Magandang araw po.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa.
kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Emfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.